Yun o, hello sa inyo lahat mga bossing oh. Meron lang ako share sa inyo about dito sa Toyota Yaris na ang problema nito is naglilik yung fuel. So ang dami na napalitan dito mga boss, pero ganun pa rin. So final, tiningnan na rin natin eh, para malaman natin kung anong problema.
Hey.
Malay mo matsambahan. Kasi nung una pinalitan yung filler cap, ganun pa rin. Pinalitan yung V S V or yung purge valve pala, ganun pa rin. So ngayon, inalam natin kung anong problema. Sana matukoy na. Ayan, punta tayo sa labas para makita nyo rin yung mga pinapalitan namin dito. Nang sa ganun, kapag halimbawa nangyari sa inyo, yan, malalaman nyo.
Oh no. Go. Di pa rin pwede to.
Eh di palit ulit.
Kasi putol to eh.
Di pwede ang putol, pre. Kailangan buo. Ayan o, dito. Pinalit na, na rin to ng purge valve. Sabihin mo pa. Palitan buo. Ito. Pagkaalam ko, pinalitan din to ng isang buo. Kasi baka daw dito tumutulo. Ayan. Pero kahit automatic, dapat di siya mag-leak. Pero kapag kami mga mahinang goma o mga seals, yan, maaaring tumulo talaga. Pero dito wala naman tumutulo dyan. Ang lumalabas uh, sa ating hula ay dito. Dito siya tumutulo kasi ano, yan, dito. Pwede na natin lagyan ng gas para malaman natin kung saan talaga tumutulo. Pero dito yun, nag-overflow siya. So, ayan, pinalitan na. Tapos ito, pinalitan na. Nilagyan namin ng gasolina, tumulo dito. So, ito kasi yung breather niya. Yan, breather niya yan mga boss. Tapos may filter siya dito. Etong tubo na to papunta sa may fuel tank. Okay. Tinanggal namin, hindi naman siya sobra oh.
Hmm.
Possible yung pump assembly, kaya tinanggal natin.
Ganun, ganun.
Tapos ito yung uh, regulator niya.
Huwag lang talaga yung Jollibee. Naman.
Ibabalik lang tong regulator par.
No, palit na buo nga eh.
Yan ang maganda talaga. Wala na talaga tayong isipin.
No,
Kasi pag tinanggal pa natin to par, oh,
no problem it's because it is buo.
mahirap kabit to par, maglilik yan par. Yung filter niya, eh, madumi na rin. Tapos ito, you know,
Hindi yan maglilik. Lalagyan natin yan ng epoxy.
may tubig siya. So ibig sabihin mga guys, alam mo na. Kung may tubig dyan, ay ano pa, sorry pala, gasolina, alam mo na. Ayan oh, alam mo na.
Buo na yan.
O, buo na palit. Yan.
No joke.
<laughs> Kaya magpapalit kami, surplus, hindi pa pwede. Bakit hindi pa pwede to par?
Bakit? Kasi putol to.
Putol to.
Ah, okay. Ito nga yung kailangan natin eh. Putol pa. Ito naman, di rin pwede. Yan. Masyadong marami mga ka-H S, Echosan.
Octopus, octopus sauces.
Yes. Oh, mga sa, mga hoses. So, ito ang kailangan natin. Dalawa. Dalawa lang yung titi-titi. So, ayan. Malalaman natin kapag uh, pinalitan ng fuel pump is magiging okay na. Punuin natin, sagarin natin yan para malaman natin kung may tutulo pa talaga. No?
Oh. Kukulangin pa pala yung binili namin.
Marami.
So, magpapagas na muna tayo.
Di, di ba nag, di ba tumulo siya ng dinagdag, ilan dinagdag nyo? Limang litro? Hindi lang yata.
Hindi, ala pa, ala pa.
Sam, ah, wala pa, tumulo na.
Oh.
O, doon natin malaman. Lagyan natin ng gasolina pa tapos tingnan natin kung tutulo pa yan pag napalitan na natin ng fuel pump assembly.
We will ihit dito.
Yan, kasi baka merong mangyari sa inyo yung ganito. Oh. O, eh sa amin, basta buo, palitan mo. Diretso na yan.
Diretso na yan, wala nang iisipin pa.
Okay na kaagad. <laughs> Eh, pwede kayo mag-isa-isa.
<laughs> Palit.
Pero maganda talaga buo.
<laughs> Sa vlog mo, ano? Ah, bar.
<laughs> O, ayan.
Oh, dahil nag-overflow.
O, mamaya malalaman natin yan.
<laughs> Palit. <laughs> Ganun lang.
<laughs> O, palitan natin yan. Ito request kasi ng kasama ko, palit daw buo talaga. Tama? Kasi kung isa-isa ka eh, paano kung magka-problema yung isa? Tanggal ka na naman.
Oh. Eh, kung ano-ano yan, oo, oo, oo.
O ayan, depende yan sa inyo.
Hindi lang yan, mga.
Kung ganun lang kadali, pwede. Pero baklas kasi ng baklas. Mas maganda talaga kung may pera, buo. Kung walang budget, pa isa-isa, okay lang din naman.
Ito, maya.
Ayan mga boss, nakabit na yung surplus na fuel pump. Tapos kinakargahan pa nila hanggang sa mapuno para magkaalaman. Okay. Umapaw. Uy, umapaw na dyan?
Dito na siya umapaw.
Umapaw naman ah. Ay, ayan na yon? Oo nga no, hanggang dito na.
Hmm. Ayun na yun, oh.
Oo, andyan na yung gasolina. Ang taas.
Kita mo na.
Oo. Punong-puno na yan, guys.
You see it? Or you miss it? Ay!
Puno na, guys.
Puno na.
Hmm.
Puno na, marami nang sobra. Full tank na tayo niyan.
Tutulo pa ba yan? <laughs> Tutulo pa ba yan, guys?
Marami pa sobra sa full tank na tayo niyan. Hindi na siya tumulo, guys.
Wala na yan, guys. Okay na, wala na. Eh, dito ko tumutulo nung una. Yan, gumapang dyan. Tapos, lumabas dun sa may breather niya dito. So, nag-overflow siya.
Dahil sa butas yung kanyang, alam mo na, yung plastic. So, papaanda rin tapos alamin natin kung okay na talaga. Dito wala naman tumutulo. Hmm, goods yan kasi bagong palit to eh. Itong filler neck, pinalitan na rin to eh. Pati yung cap. Ano ba bang pinalitan dito? <clears throat> Mga hose, pinalitan na rin yan. Ayan, wala na talagang tagas yan. Goods na yan. Ewan ko pa kung tutulo pa yan. Ayos ah.